Hello, good afternoon. Welcome to my vlog. Andito kami ni Lucky guys sa laundry area. Nagpahangin siya while I'm watching my live. I'm doing my live guys. Yung live ko guys is nandoon sa likod ng blinds. Andito ako sa laundry with the Lucky boy. Ayan yung mga sampay ko guys, oh. Kay Lucky yan na ano, basahan. Yan. Kay Lucky yan. That's for Lucky. And ayan sa banyo. Ayan. Mga basahan. Ayan yung ladder. Mga parati kong kasama. Partner ko yan, partner. Partner sa paglilinis. Kasi yan yung aking aakyatan sa mga lugar na hindi ko kayang abutin. Muntik na ko mahulog yan dyan guys kasi umak one, two, three, four, five. Ano yan hanggang yung pinakalas is pa, pang five. Tumungtong ako sa pang five. Muntik na akong maano, madisgrasya. Kaya yun yung iniingatan ko ngayon. Buti na lang guys, nakahawak ako sa bintana. <laughs> Yung sa gilid pa. Hindi kami, hindi kami natuluyan na ano, na mahayang. Delikado yan pag matumba yan. Sa taas ba naman yan? Tapos, kung may mga gamit na matatamaan gaya ng salamin or misa na salamin, di ba? Ay di disgrasya. Yan. Kaya ngayon ginagawa ko is pag umakyat ako sa ladder is hanggang ano lang, hanggang four. Hindi na ako magpunta doon sa pinaka five, yung pinaka last. Matawa ako sa ano na yan guys, sa ladder kasi umakyat yung ano, yung electrician ba yon ng buildings, may ginagawa. Tapos yung pinakadulo nun ng ladder guys is parang may ano ba, lagyanan, yan. Pasensya na ako makita yung sampay ko dyan. Yan. Nandyan yung kanyang gamit na mga plies, tatlong plies, tatlong, tatlong gamit niya. Tumawag siya, sabi niya. Sabi ng worker kung iniwan ba daw niya dito yung kanyang gamit. Sabi ko, wala, wala kang iniwan. <laughs> Dala-dala mo lahat, sabi ko. Yung pala, pag silip ko dyan sa taas, hinipo. Nakita ko yung kanyang gamit na tatlo. Ayun, tinawagan ko yung baba na nandito yung hinahanap ng tao niyo. Kasi ano eh, malay ko ba naman una, umakyat siya diyang ladder. Yung mga gamit niya is nilapag doon sa dulong-dulo ng ladder.
Bumaba na siya, iniwan. Eh, kailangan, kailangan niya yon. Tumawag dito. Sabi ko, wala kang <laughs> nainiwan. Ako, ako lang din ang nakadiscover. Check up ko yung ladder kung baka may iniwan siya. Ayun, doon nga. Si Lucky guys, so, tingin ang tingin sa babaw. Alam niya ang anong ano ko, pinagkukwento ko sa inyo about sa ladder. Nagtitingin din siya. <laughs> Chismoso ka talagang aso ka. Ang sarap mong suntukin. <laughs> Ikaw ha? Ikaw ha? Ayan yung live ko guys, oh. Nagla-live, nagbibideo. Ano ba yan? Ang daming ganap sa buhay. Mahangin na dito sobra masyado sa laundry guys. Kasi naulan. Kaya yan. Mag-B G-B G lang ako sa sarili kong live guys kasi mayroon namang ano, apat na tao. Ay lima, lima na tao. Panglima yung sarili <laughs> ko. Kasi yung isa kong alagad is hindi naman nagtambay. Nagtambay sa isang live. May live din na tinambayan. Eh, apat na tao guys na nagtambay sa aking live. Maraming salamat sa walang sawang ano, nag-B G-B G sa aking live. O diba? Kahit paano, mayroon namang mga dumadaan, may umaalis. Diba Lucky? May dumadaan, may umaalis, may nagtatambay. Ganun lang ang buhay guys. Diba Aking? Ganun lang ang buhay ng tao. Bakit, King, bakit ka umiiyak? Bakit may luha yung mata mo? Are you crying? Baka sa hangin siguro. Halika, Gi! Halika, Gi! Kawawa man. Halika, come here. Punasan natin ang mata. Bakit may luha ang aking-aking? Are you crying, aking? Away ka manang? Ha? Punasan natin mata, bi. Bi, punasan natin mata, bi. Kawawa naman yan. Punasan natin mata. Bakit may luha ang bata? Ang, ang bata ko, ha? Hmm, mawawa naman yan. Are you crying? Hmm, bakit may luha ang mata ng aking-aking namin? Ha, naiyak-iyak ikaw? Hindi naman away yan, ah. Bakit may luha ang aking-aking? Hmm, kawawa naman yung aking-aking may luha. Ha? Ha? Bakit may luha ang aking-aking? Naiyak? Kawawa naman yung, kawawa naman yan. Uy. Ito, bye-bye na tayo. Bye-bye, guys. I'm Lucky. I'm Lucky Boy. Thank you for watching.